Libre na beach daplin ra sa National Highway, mga idol. Sheesh! Amazing jud kayo diri, mga idol. Nilabay ra mi diri niya, napastop gyud ko diri, mga idol, kay grabe kasinik ang beach, mga idol. Wait sa mga idol, kay na nagsumbagay, mga idol, isa, mga idol ah. Awon sa nato nila bagay, mga idol. Ahak darda man di, mga idol. Okay, resume ta, mga idol. So niari ko diri, mga idol, niagi ra ko niya nangutana ko sa local na entrance diri, boss, ano ang local wala, boss. Ah, lami diri, boss oy. Ah, tuslo day na ako tiil diri, mga idol. Ah, lami kay tubig diri, bugna kay, mga idol oy. Fighter jud diri, mga idol niya. Na sila mga cottages diri, mga idol, no. So kana na ni bayad kung mag-cottage mo. Kay init kay diri, mga idol. So naa ni si Cateel, mga idol, nani dapit sa border sa Baganga. So di ko sure kung apil pa ni sa Baganga pod. So shared ni sila siguro. As you can see, mga idol, National Highway na 4 lanes. Lapad kayo, mga idol, wa kay motor, walay sakyanan. Pinakalami mag road trip diri, mga idol, promise. So ang gihuwat-huwat sa tanan, mga idol, ang location. So sa Baganga or Cateel ni, mga idol, Davao Oriental, Davao Region, Mindanao, Philippines, Southeast Asia, Continent Asia, Planet Earth, Solar System, Milky Way Galaxy, Universe 7. Plito na gyud na, mga idol, ah. Let's go. Sheesh!